Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May pagdududa ka ba sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo? Yung para bang wala kang kasiguruhan na kung kayong dalawa ba ay magmamahalan habang buhay? Dahil minsan nararamdaman mo na ikaw ay baliwala lang sa kanya. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman? At kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, babasagin po na bote ay pwedeng gamitin. At kung wala naman kayong babasagin na bote ay pwede kayong gumamit ng plastic na bote, basta clear po ito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At dapat may takip po ang bote na gagamitin mo sa ritual na ito. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng kalahating tubig, lagyan mo ito ng kaunting asin. At pagkatapos, isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. Kahit anong kulay na panulat ay pwede mong gamitin. 7 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay i-roll mo itong papel at ilagay o isilid ito sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, hawakan mo saglit itong bote, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa pamamagitan nito, ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, pwede mo na itong takpan at itago ito sa damitan mo o dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta, itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lang ito at paniguradong ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman at kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.